Ayan po yung helper ko po. Mamadali na po. Ayan po yung helper ko. Ayan. Oh. Putulin, oh. Di ba? Kaya wala akong helper. Ako lang mag-isa ron. Kasi naghakot sila ng materialis. Ano pa isa, oh. Kunikuba na, oh. Pero, oh, di ba? Yay! Ah. Ano pa isa? Parating na. Parating na po siya. Ayan na po siya, nagmamadali.
Abot ko.
Ayan na po, ayan na, ayan na, nagmamadali po. Ayan, ayan, ayan na. Ayan na. Oh, diba? Ayan na siya, ayan na siya, ayan na siya, ayan na siya. Ten, ten, tenen. Ten, ten, tenen.
Wala naman.
Ten, ten, tenen. Ah, di ba? Pak! Dire-diretso lang. Wala akong hinto yan. Ngayon kasi pag yan, magpapalapa nga doon ng grabe sa baba eh. Magpapalapa sa grabe sa baba, mga gar. Oh, ay, diretso yan, gar. Papalapa yan. Ayan na siya. Nagmamadali na siya. Ayan na. Ten, ten, tenen.
Ano mo, naka-video ka na naman.
Ten, ten, tenen. Ah, di ba? Napakasipag yan. Ah. Pak! Asus, ang bilis.
Tubig, tubig!
Ay, tubig yun lang, tubig eh.
Patay, wala tayong tubig.
Wala, patay talaga. Ah, mag-umpisa na naman ako tayo. Tapos na. Diretso. Kasi napakainit dito. Ayun na. Pero okay lang. Masaya pa din, mga gar. Kahit mainit. Kaso lang madilim. Nilagyan ko ng ilaw. Ayan siya, mga gar. Ah, maghalo na ako, gar. Ubos na halo ko eh.